So ayan mga idol, isang magandang tanghali po sa ating lahat at isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Pasensya na kayo, ngayon lang ulit tayo nakapamana. Bali na ano yung <laughs> pamamana natin. Medyo natigil gawa ng bagyong Inting. Bali masama yung panahon dito ng mga nakaraang araw. Ngayon lang kumalma. So di pa natin alam ngayon kung malakas ba yung current o yung agos at saka kung malabo ba yung tubig kasi malakas din yung ulan. Bali solo dive tayo kasi si Idol JP. Yun, nagkatrangkaso. Medyo matatagalan si Idol JP makapag-upload. Bali dinala natin yung ating flashlight. Yun. Baka sakali makatagpo tayo ng lapu-lapu. Bali hindi lahat po ng mga isda mga idol na nasa butas ay advisable po na gamitan natin ng flashlight. May mga isda po na medyo mailap sila pag ginagamitan ng flashlight. So ayun mga idol, tabi na lang kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito.
Let's go mga idol. Medyo malinaw naman yung tubig mga idol. Ayos. So ay mga idol, may napa na tayong ilak. Pasensya na kayo, hindi natin ito nakuha na ng video. Bali, pala na natin ang mga video na natin.
Pasensya na kayo mga idol kung hindi natin nakuha ng video itong unang isda natin. Bigla itong sumalubong sa atin, napakaamo. Kaya hindi ko na nagawang i-open yung camera, baka kasi magbago yung isip ng isda. Bigla tayong takasan.
Anda yung tama. <laughs> Napakaamo niya. Salamat.
At dito mga idol, habang nasa taas po tayo at binabaybay natin itong batuan, may nakita po tayo ditong isang pugita na lumalangoy. Naghahanap siguro ito ng mababahayan o di kaya nag-aanting ng kanyang makakain. Kaya dahan-dahan natin itong binaba para kunin. Dito sinusundot lang natin yung pugita para lumabas sa kanyang pinipistuhang butas. Tapos paglabas yun, dakma na agad. Salamat at hindi tayo nahirapan.
Thank you Lord. <coughs> Nakahuli tayo ng pugita. Nasa taas tayo mga idol, nakikita ko to lumalangoy.
Naghahanap siguro ng mababahayan. Malaki. Salamat.
At dito sa dive natin ito mga idol, binalikan ko yung spot na nakitaan ko ng Oriental Sweet Lips nung nakaraang pamamana ko dito. Nagbaka sakali na naman tayo na muling bumalik yung Sweet Lips at mapana na natin. At dito palapit pa lang tayo sa butas. Nakita ko na yung buntot ng isda. Kaya sinamantala ko yung pagkakataon na nakatago yung ulo. Kaya tinira ko na agad.
Salamat Lord. Nahuli natin. Nung nakaraang pamamana, nakita ko to dito. Kaso di natin napana. Yun, laki na. Buti't bumalik. Di natin napana ito nung namana tayo dito. Natapatan ko kasi yung pinipistuhan niya.
So another dive naman po tayo mga idol. Dito sa dive natin ito, sinubukan natin pasukin itong malaking butas. So try tayo kung may laman na itong spot natin. At dito, pababa natin mga idol, napakatahimik, wala tayong makitang isda. Sinubukan ko pang silipin dito sa pistuhan ng snapper, wala ding laman. Kaya nag-decide na lang ako na mag-resurface dito kasi wala naman tayong makitang isda.
At dito habang pa-resurface tayo, yun, may bigla tayong nakita dun sa unahan. Isang grouper o luba. Kaya ito na yung naging target natin. Dahan-dahan natin itong nilalapitan. At dito mga idol, habang palapit po tayo, parang nagbabagong isip na yung <laughs> grouper. Parang patakas na naman sa atin. Buti na lang at close na yung gap, kaya tinira ko na agad.
Salamat Lord. Sana hindi makawala. Para tayong grouper. O luba. Sana hindi makawala. Pahinga muna tayo.
At dito mga idol, pagkatapos natin magpahinga, yun, binalikan na natin yung ating napanang luba. Sumabit kasi kaya hindi natin kanina mahila. So dito ginamitan na natin to ng flashlight para makita natin yung sitwasyon sa ilalim. Yun, finally. Andyan pa yung isda, hindi pa siya nakatakas. Salamat. Ito na nga pala mga idol yung last dive natin. Gawa ng pagkatapos natin masecure yung isda, biglang lumakas yung agos. Nasalubong natin yung malakas na agos kaya hindi na natin naikot yung area. Nagtago na tayo dito sa may pinakasabangan namin.
Thank you Lord. Salamat Ginoo. Yan, salamat Lord. Tubig tayo ng luba. O lapu-lapu. Good size na. Tawag namin dito sibog na bantulon dito sa Borongan.
So ayan mga idol, bali pumagilid na tayo. Hindi na tayo nakadagdag. Bali, pumasok kasi tayo dito sa may ano. Pagkatapos natin makapana ng grouper, pumasok tayo dito sa pinakasabangan namin. Napakalakas kasi ng agos, biglang lumakas yung agos. Kaya di na tayo umikot. Nagtago na tayo dito. Grabe yung lakas kanina ng agos. Butit nakapana muna tayo ng grouper. Ano pa siguro yan ang ano, bagyong Enteng. Parang tinutulak yung parang tubig tabang eh, o baha. Ayan mga idol. Salamat, nakahuli tayo ng 4 na piraso. Oh, may saang pa. Malaki ng saang. Dalhin din natin to. <laughs> Isa to pang dagdag pang ulam natin. So ayan mga idol, salamat. Napakalaking blessing. Thanks God sa biyaya. At tabay lang mga idol, bali kiluhin natin. Tabay lang sa bahay kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Salamat, nakahuli tayo ng 4 na piraso. Napakalakas ng agos, kaya nag-back out tayo. Pumasok tayo dito sa may pinakasabangan namin. Yun, di naman tayo nakadagdag. Napakalabo pa ng tubig. Buti nakapana tayo. Yun, may ubo pa si Bibi. <laughs> Umakyat na si Bibi dito sa may lagay natin ng isda. Yun, ano natin kiluin itong ano natin. Itong <sighs> luba natin. Yan. Tingnan natin kung ilang kilo. Yung luba. Yun, may 3 kilo. Salamat. <laughs> Tuwang-tuwa si Bibi. Ito naman yung Papapdul. <laughs> Ito naman yung sweet lips natin. Oh, po, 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 po. Si Bibi, butang. Wala tayo sa tayong tagahawak ng camera. <laughs> Ayan. 2.5. Oh, 2.5 yung ano natin, sweet lips.
Ito naman yung pugita natin. Mata, mata.
Oy, dede.
Ay, malaki yung ano, pugita natin, oh, mahigit 2 kilo, 2.25. Yan, salamat. Ito naman yung ilak natin.
Mata.
0.75.
Mata, mata.
Ha? Adalakin upat. Bali, ito yung pambenta natin mga idol. Ito, benta na lang natin to mga idol kasi matigas na to. Hindi to kakayanin ng mga bata. Bali, ito na lang yung ulam natin. Parisan na lang natin ng gulay. Kumuha tayo dito ng gulay na tanim namin dito sa ano, bakuran. Bali, ito 3 kilo plus 2.5.
Naka.
May ano din tayo, may 5 kilo kalahati na pangbenta na isda. Tapos ito, 100 yung lang yung ano, yung pag-angkat sa atin. 100. Ayan. Tag ano, 100 yan, may ano tayo, may 225. 225 plus dito naman 5 kilo't kalahati, may 1,100. Tapos dito, yun, may 1,325 tayo sa kabuuan na ibibenta natin. <laughs> Pinasama pa daw yung ano, <laughs> dapat kiluhin daw natin daw. <laughs> Yan o. <laughs> Tawa yung ano natin, anak natin si Bunso. <laughs> So ayan mga idol, bali antabay lang tayo sa next upload natin. Maraming salamat po mga idol sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Yun, maraming salamat po. Ingat na lang po tayo and God bless. Ayan, bye bye.